Malamig ang gabi sa Maynila at ang art gallery ay puno ng mga ilaw na tila mga bituin sa ilalim ng kisame. Ang mga tao'y naglalakad sa pagitan ng mga obra maestra, may hawak na mga baso ng alak, habang ang malamlam na tunog ng piano ay parang bulong na naglalakbay sa hangin. Ang amoy ng pintura at barnis ay sumasama sa bango ng mga bulaklak na nakadisplay sa bawat sulok ng silid. Parang isang paanyaya sa lahat ng mga damdaming nagkukubli sa bawat piraso ng sining. Nakatayo si Karen sa isang sulok, kalmado ang anyo ngunit ang mga matay mapagmasid. Sa ilalim ng maskarang gawa sa makintab na itim na tela, may mga disenyo ng ginto na parang gumagapang na mga ugat. Hindi niya napigilang haplusin ang gilid nito, parang isang paalala sa sarili na ligtas siya habang ito'y suot niya. Ang maskarang iyon ang nagtatago sa kanya mula sa mga mata ng mundo, mula sa mga tanong na hindi niya kayang sagutin, at mula sa mga posibilidad na baka hindi niya kayaning harapin. Napakaganda ng maskarang iyon, isang boses ang biglang sumingit sa kanyang pagmumuni-muni. Napalingon siya at nakita ang isang lalaki, matangkad, may malumanay ngunit matalim na tingin, at may suot na itim na blazer na parang hindi alintana ang kaswal na tema ng gabi. Si Miguel. Ngumiti ito, pero hindi yung pilit na ngiti na madalas niyang nakikita sa mga art gallery na ito. Ito'y totoo, parang pinapanood ka ng isang taong hindi lang interesado sa sining kundi sa kwento sa likod nito. May kwento ba ang maskarang iyon? Tanong niya, sabay tingin sa kanyang mga mata na tila ba sinusubukang basahin ang mga lihim na nakatago. Napansin ni Karen ang sarili niyang paghinga na tila bumagal. Ang sining ay laging may kwento, sagot niya, pinipilit gawing impersonal ang tono. Pero minsan, mas maganda kung mananatili na lang itong misteryo. Tumango si Miguel, tila nag-iisip. Misteryo nga ang nagpapaganda sa sining. Pero minsan ang pag-unawa rin sa likod ng misteryo ang nagbibigay ng mas malalim na halaga. Hindi siya sumagot. Sa halip, tumingin siya sa paligid, hinahanap ang ibang piraso ng sining upang mailipat ang usapan. Ngunit hindi niya mapigilang mapansin kung paano siya sinusundan ng tingin ni Miguel, hindi sa paraang nakakaasiwa, kundi parang may sinserong interes. May paborito ka bang piraso dito? Tanong ni Miguel, binasag ang katahimikan. Napatigil si Karen, hinayaan niyang gumalaw ang kanyang mga mata sa paligid bago itinuro ang isang painting sa kabilang bahagi ng silid. Isang obra ng isang babae, nakatalikod, may hawak na maskara habang ang liwanag ng buwan ay naglalaro sa kanyang balikat. Iyan, sabi niya, mababa ang boses, ang damdamin ng pagpili kung itatago ang sarili o ipapakita ito sa mundo. Tumango si Miguel, ngunit hindi tumingin sa painting. Sa halip, nakatutok ang atensyon nito sa kanya.
At ikaw, alin ang pipiliin mo?" Napalunok si Karen. Ang tanong na iyon ay parang tumama ng diretso sa kanyang dibdib. Ngunit bago siya makasagot, isang babae ang lumapit kay Miguel, mukhang kakilala nito. Nagpaalam ito saglit kay Karen at ngumiti bago umalis. Huminga siya ng malalim at inabot ang kanyang baso ng alak sa tray ng isang waiter na dumaan. Pinilit niyang kalmahin ang sarili, ngunit ang tanong ni Miguel ay patuloy na umiikot sa kanyang isip. Hindi niya maintindihan kung bakit ang simpleng tanong na iyon ay tila may bigat na hindi niya maipaliwanag. Makaraan ng ilang minuto, bumalik si Miguel dala ang dalawang baso ng alak. "Wala akong intensyong guluhin ang gabi mo," sabi niya, iniabot sa kanya ang isa. "Pero parang ang lalim ng iniisip mo." "Hindi naman," sagot niya, pilit na ngumiti, ngunit alam niyang halatang hindi ito totoo. "Alam mo," sabi ni Miguel, "hindi ko rin naman gustong magpakilala ng ganito kaaga, pero gusto kong malaman mo na hindi ko sinasadya ang pagiging prangka ko. Gusto ko lang malaman ang mga bagay na mahalaga." Napatitig si Karen sa kanya. Hindi niya alam kung bakit, pero tila hindi siya makaiwas sa mga mata nito. Parang may kung anong puwersa na humihila sa kanya upang magtiwala, kahit pa ang likas niyang ugali ay umiwas. Ngunit bago pa siya makapagsalita, itinuro ni Miguel ang painting na tinuro niya kanina. "Alam mo ba kung bakit ko gusto ang painting na yon?" Tanong ni Miguel pa. "Bakit?" Balik tanong niya. "Dahil parang may kwento ito na hindi natatapos. Parang may pagpipilian ang babae sa painting pero hindi mo alam kung ano ang pipiliin niya. Ang tanong, anong pipiliin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon niya?" Hindi makasagot si Karen. Parang tumigil ang oras sa pagitan nila. Sa kabila ng init ng gallery, naramdaman niya ang lamig ng hangin mula sa labas, na tila humihila sa kanya pabalik sa realidad. Ngunit sa sandaling iyon, hindi niya alam kung paano tatakasan ang tanong na tila hinahamon ang lahat ng kanyang kinatatakutan. Sa likod ng maskara, naramdaman ni Karen ang bigat ng kanyang damdamin. Hindi niya alam kung ano ang mas mahirap, ang itago ang totoo o ang ipakita ito. Ngunit sa harap ng lalaking ito, na tila handang tumanggap ng kahit anong sagot, naramdaman niyang unti-unting nawawala ang pader na matagal na niyang itinayo. Ngunit sapat na ba ang gabing ito upang baguhin ang lahat? Ang lamig ng gabi ay tila sumasabay sa malamlam na liwanag ng mga chandelier sa art gallery. Sa bawat sulok ng silid, may mga larawang kumikislap sa ilalim ng ilaw. Bawat isa'y may sariling kwento na tila bumubulong sa sinumang tumititig. Ngunit ang lahat ng mata ay tila nakatuon lamang sa isang babae. Si Karen, nakasuot ng eleganteng itim na maskara na may detalyeng pilak.
Ang maskarang iyon ang naging pirma niya, isang misteryosong simbolo na laging kasama sa bawat exhibit na kanyang dinadaluhan. Tahimik siyang nakatayo sa harap ng isang malaking painting, isang obra ng isang babaeng may maskara. Ang mga matang puno ng lungkot, ngunit may kakaibang lakas. Naramdaman niyang may lumapit sa kanyang tabi. "Maganda, hindi ba?" Wika ng isang lalaking tinig. Napalingon siya at nasilayan si Miguel, matangkad, may maamong mukha, at suot ang isang simpleng navy blue na coat. Hindi ito ang unang beses na nakita niya ang lalaki. Sa tuwing may exhibit, naroon ito, tahimik ngunit palaging nakamasid sa kanyang direksyon. Tila may nais na itanong ngunit laging nag-aalangan. "Maganda nga," sagot ni Karen. Tinangka ang malumanay na tono, ngunit dama niya ang bahagyang panginginig ng kanyang boses. "Ang maskara," dagdag ni Miguel, tumitig sa painting. "Parang ikaw, na," napakislot si Karen. "Anong ibig mong sabihin?" "Pareho kayong misteryoso pero hindi ba nakakapagod magtago sa likod ng ganon?" Tumingin ito sa kanya, ang mga mata ay tila nagtatangkang silipin ang nasa ilalim ng kanyang maskara. Hindi sumagot si Karen. Sa halip, iniwas niya ang tingin at kunwaring abala sa pag-aaral ng painting. Ngunit sa loob-loob niya, naramdaman niya ang bigat ng tanong ni Miguel. Totoo, nakakapagod. Ngunit ang maskara ang naging kanlungan niya, ang kanyang proteksyon laban sa mundo. "Alam mo ba," patuloy ni Miguel, "ang artist ng painting na ito, sabi nila, ginawa ito para sa isang taong mahalaga sa kanya. Pero hindi niya kailanman inamin kung sino iyon. Parang ikaw. Parang may itinatago rin." Napatitig si Karen sa painting. Ang mga kulay, ang detalyeng tila mas kilala siya kaysa sa pagkakakilala niya sa sarili. Hindi niya alam kung bakit, ngunit naramdaman niyang parang may koneksyon siya sa obrang iyon. "Bakit ka interesado sa mga maskara?" Tanong ni Miguel. Sinubukang gawing magaan ang usapan ngunit may halong sinseridad ang boses nito. Dahil saglit na natigilan si Karen, naghanap ng tamang sagot. Dahil may mga bagay na mas madaling itago kaysa ipakita. Tahimik na tumango si Miguel ngunit ang mga mata nito'y tila nag-aapoy sa determinasyon. Minsan ang mga bagay na itinatago natin, iyon ang mga bagay na dapat nating ipakita. Hindi dahil sa mundo, kundi dahil sa sarili natin. Ang mga salita ni Miguel ay tumama kay Karen ngunit hindi niya ito pinahalata. Sa halip, ngumiti siya, isang ngiti na natatakpan ng maskara, ngunit umaabot sa kanyang mga mata.
"Magandang pananaw," sagot niya, "pero hindi lahat ng tao ay may lakas ng loob na gawin iyon." "Baka kailangan lang nila ng tamang tao para magtiwala," sagot ni Miguel. Ang boses nito'y puno ng pag-asa. Bago pa makasagot si Karen, biglang dumating ang isang curator at inanunsyo ang susunod na bahagi ng exhibit. Naglakad palayo si Karen, naiwan si Miguel na nakatitig sa kanya. Sa kanyang likod, naramdaman niya ang bigat ng titig nito, ngunit hindi siya lumingon. Sa kabila ng kanyang maskara, ang kanyang puso ay tila unti-unting nagiging marupok. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may isang tao na hindi takot sumilip sa likod ng kanyang itinatagong katauhan. Ngunit kaya ba niyang hayaan si Miguel na makita ang kabuuan niya? Sa malamig na gabi ng Disyembre, ang art gallery sa Makati ay tila isang maliit na paraiso ng ilaw at kulay sa gitna ng mahamog na lungsod. Ang mga bisitang nakasuot ng kanilang pinakamagagara't elegante ay paikot-ikot sa iba't ibang obra. Ang kanilang mga bulungan ay humahalo sa malambing na himig ng jazz na umaalingawngaw sa buong bulwagan. Ngunit sa kabila ng kasiyahan at halakhak ng mga tao, si Karen ay nakatayo sa isang sulok, tahimik at halos hindi napapansin. Ang maskara niya ngayong gabi ay gawa sa itim na lace, tinahi ng maingat na parang isang sapot ng gagamba. Sa likod nito, ang kanyang mga mata ay nagmamasid, nagtatago ng lihim na damdamin at takot na baka mabunyag ang kanyang tunay na pagkatao. Sa bawat art exhibit na kanyang dinadaluhan, ang maskara ang kanyang nagiging sandata, isang hadlang laban sa mundong maaaring humusga sa kanya. Ngunit sa gabing ito, ang lahat ay tila mas mahirap itago, lalo na nang mapansin niya ang isang pamilyar na figura sa di kalayuan. Si Miguel, suot ang kanyang simpleng itim na blazer, ay parang isang anino ng kahinahunan at kumpiyansa. Lumapit siya sa isang painting na gawa ni Karen, isang obra na nagpapakita ng isang babaeng nakasuot ng maskara, nakatayo sa ilalim ng buwan. Hindi niya alam na ang obra na iyon ay salamin ng kanyang sariling takot, isang pahiwatig ng kanyang lihim. "Napakaganda ng painting na ito," sabi ni Miguel habang nakatingin sa obra. Ang kanyang boses ay malalim, may lambing na parang ulan sa taglamig. Lumapit siya kay Karen na noon ay nakatayo malapit sa pintura ngunit pilit na iniiwasan ang kanyang tingin. Ang maskara niya, parang may itinatagong kwento. "Ikaw ba ang may gawa nito?" Napatigil si Karen, saglit na nag-aalinlangan kung paano sasagutin ang tanong. "Hindi," mabilis niyang sagot, ang kanyang boses ay halos pabulong. "Isa lamang akong tagahanga ng sining." Ngunit hindi siya nilubayan ni Miguel. "Napansin ko na sa halos lahat ng exhibit dito, lagi kang may suot na maskara. May dahilan ba?"
Ang tanong ni Miguel ay parang isang sibat na tumama sa kanyang dibdib. Ngunit ngumiti si Karen, pilit na pinapanatili ang kanyang kalma. "Siguro, gusto ko lang maging kakaiba," sagot niya, ngunit alam niyang kulang ito sa katotohanan. Hindi nagtagal, tumigil si Miguel sa pagtatanong, ngunit hindi rin siya lumayo. Sa halip, nagkwento siya tungkol sa sarili. "Alam mo, minsan akong natakot magpakita ng sarili kong mga obra. Pakiramdam ko, kapag hindi ito nagustuhan ng iba, parang hindi na rin nila ako po magugustuhan." Tumawa siya, ngunit may lungkot sa likod ng kanyang mga mata. "Pero sabi nila, ang sining ay laging may bahagi ng gumawa nito. Kaya kahit gaano kahirap, sinubukan kong maging totoo." Ang mga salitang iyon ay tumimo sa puso ni Karen. May kakaibang init na gumapang sa kanyang dibdib, isang paanyaya na magtiwala, na magpakatotoo. Ngunit ang kanyang takot ay parang isang makapal na ulap na hindi niya kayang lampasan. Habang lumalalim ang gabi, napansin ni Karen na tila may alam si Miguel na hindi niya sinasabi. Ang paraan ng kanyang tingin, ang bawat salitang binibitawan, parang may lihim siyang gustong iparating. Nang magpaalam na si Miguel, iniabot niya ang isang maliit na papel kay Karen. "Nasa likod ang sagot kung gugustuhin mong malaman," sabi niya bago siya tumalikod at muling sumanib sa mga bisita. Nang bumalik si Karen sa kanyang sulok, tiningnan niya ang papel. Ang nakasulat doon ay isang simpleng linya. "Ikaw ang inspirasyon ng maskara." Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Karen. Paano niya nalaman? At bakit tila may koneksyon si Miguel sa maskara na matagal nang naging bahagi ng kanyang lihim? Sa gabing iyon, ang malamig na hangin ay tila humaplos sa kanyang balat. Ngunit ang tanong na iniwan ni Miguel ay mas malamig, mas malalim kaysa sa anumang lamig ng taglamig. Ang lamig ng gabi ay bumalot sa Maynila, dinadala ng hangin ang banayad na amoy ng ulan mula sa malalayong lansangan. Ang art gallery ay puno ng mga taong pino ang kilos, ang ingay ng kanilang usapan ay parang alon sa dagat na hindi tumitigil. Sa sulok ng silid, si Karen ay nakatayo, tahimik ngunit elegante sa kanyang itim na bestida. Sa kanyang mukha ay may maskara, isang obra maestrang yari sa ceramic. Ginintuan ang gilid at may mga detalyeng tila alon ng tubig na tumutulo pababa. Ang maskara ang naging tatak niya bilang isang artist. Sa tuwing may exhibit, ito ang kanyang proteksyon laban sa mga matang mapanuri. Ngunit ngayong gabi, iba ang pakiramdam ni Karen. Nasa silid ang isang estranghero na tila hindi siya tinatantanan ng tingin. Si Miguel. Matangkad, may maamong mukha, ngunit may lalim ang mga mata. Isang kaibigan ang nagpakilala sa kanila ilang linggo na ang nakalipas, ngunit ngayon lang nila nagawang mag-usap ng mas matagal.
"Ang ganda ng maskara mo," bungad ni Miguel habang lumapit sa kanya, hawak ang isang baso ng alak. Ang kanyang boses ay banayad, parang musika sa gitna ng ingay ng mga tao. Parang may kwento sa likod nito. Ngumiti si Karen, ngunit alam niyang hindi ito makikita ni Miguel. "Lahat ng bagay sa art ay may kwento," sagot niya, pilit na itinatago ang kaba. Ang tanong, gusto mo bang malaman ang kwento? Tumitig si Miguel sa kanya, tila sinusuri hindi ang maskara, kundi ang mga mata niyang nakasilip sa likod nito. "Oh," sabi niya, may diin sa bawat salita. "Pero ang mas gusto kong malaman ay ang kwento ng taong nasa likod ng maskara." Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Karen. Hindi ito ang unang pagkakataon na may nagtangkang alamin ang kanyang lihim, ngunit si Miguel ay iba. Ang kanyang tono ay hindi mapilit, hindi rin mapanghusga. Para bang handa siyang makinig, anuman ang kanyang sasabihin. "Ang maskara ay bahagi ng proyekto ko," paliwanag ni Karen, pilit na iniwasan ang personal na aspeto ng tanong. "Simbolo ito ng mga bagay na itinatago natin sa mundo, mga takot, kahinaan o kahit ang ating tunay na pagkatao." "Pero hindi ba't ang art ay tungkol sa pagiging totoo?" Tanong ni Miguel, may halong pag-usisa at lambing. "Paano mo maipapakita ang totoo kung may maskara kang suot?" Napabuntong hininga si Karen. Hindi niya alam kung paano sasagutin ang tanong nang hindi masyadong nagbubukas ng sarili. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, nagsalita ulit si Miguel. "Alam mo ba," sabi niya, "may isang bagay din akong itinatago." Inilapag niya ang baso sa malapit na mesa at tumingin muli kay Karen. "Hindi ko madalas sinasabi ito, pero minsan natatakot din akong magpakita ng kahinaan. Kaya nga siguro naaakit ako sa art mo. Parang nararamdaman ko yung takot at lakas na pinagsasabay." Hindi makapagsalita si Karen. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Ngunit kasabay nito, naramdaman din niya ang bigat ng kanyang lihim. Paano kung malaman ni Miguel ang totoo? Tatanggapin pa rin ba siya nito? "Alam mo," patuloy ni Miguel, "ang maskara mo ay kahanga-hanga. Pero mas gusto kong makita kung paano ka ngumiti nang walang nakaharang." Bago pa man siya makasagot, dumating ang curator ng exhibit at tinawag si Karen upang magbigay ng maikling talumpati tungkol sa kanyang sining. Tumayo siya sa gitna ng silid, ang lahat ng mata ay nakatingin sa kanya. Ngunit ang mga mata lamang ni Miguel ang kanyang naramdaman. Habang nagsasalita siya tungkol sa lihim na kahulugan ng kanyang mga gawa, ang kanyang mga salita ay nagsimulang mag-alala sa kanya. Hindi ba't ang kanyang sining ay tungkol sa pagiging totoo? Ngunit narito siya, nakatago pa rin sa likod ng maskara. Pagkatapos ng talumpati, bumalik siya sa kanyang sulok, ngunit wala na si Miguel.
Ang kanyang puso ay tila nahulog sa kawalan. Ngunit sa mesa kung saan iniwan ni Miguel ang kanyang baso, may isang bagay na naiwan, isang maliit na papel na may nakasulat. "Kapag handa ka nang magpakita, ako'y naghihintay." Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang papel. Ang tanong ay hindi na kung tatanggapin siya ni Miguel, kundi kung kaya ba niyang tanggapin ang sarili niya.